Tawa tawa ngiti. Tawa-tawa na kami. Tawa-tawa boardwalk.
Ayan guys. Papunta na kami dito sa Tawa-Tawa Boardwalk. As you can see, nakapayong ako dahil malakas ang ulan.
1, 2,
Boardwalk. Bakit ko sinabing boardwalk? Hindi naman siya ano. Puro siya semento guys. Ayun, malakas ang ulan. Parang gusto ko nang bumalik. Babalik. Balik na! Maulan! Ano gagawin natin? Balik tayo, balik! Ulan! Ha? Lakas ng ulan!
Ha?
Mamaya na lang! Grabe yung ulan, guys. Mabuti na lang talaga nag-shirt ako. Naka-shirt ako, guys. Yan yung cellphone ko, basa na.
Ito naman yung makikita nyo sa labas ng museum ng TABON Cave. Napakaganda ng area nila, napakalinis. Bumalik kami dahil malakas pa yung ulan kanina, kaya ngayon, tambay muna kami, antay namin humupa and kakain muna kami. So ayan, huwag muna kayo mag-scroll guys, mahaba pa itong video na to. Pupunta pa tayo dun sa area ng TABON Cave, sa bunganga ng kuweba, ayan. At makikita ninyo yung Tawa-Tawa Boardwalk ng TABON Cave.
Ayan guys. Susubukan naman namin. Hala, ano nangyari sa camera ko?
Na. Basa na.
Nabasa? Hindi eh. Subukan naman namin pumunta doon sa bunganga ng kuweba. Kasi kanina bumalik kami. Hindi kami nagtuloy kasi malakas na yung hangin. Tsaka yung ulan malakas din. Ayan, may mga kasama pa kami dito. Ayan. Saan natin eh? Doon. Bakit sabi nung ano kanina, ang entrance dito banda?
Ha?
Exit daw yung dinaanan natin. Eh maganda pala dito talaga tining pag ay ate daw pag walang ano ulan. Ayan o, may ano. May upuan dyan. Pahingahan. Yung ulan. Wrong timing yung punta namin dito guys. Kasi maulan.
Mas maganda sana kung wala sana ulan pagpunta namin dito. Maganda yung view. Bukod dito, may mga nadaanan kami, maganda yung view. Kita-kita talaga dun sa bundok yun sa Tino. Sa taas na siya ng bundok.
Kaya hindi ka na ito ano tayo, tulong lang ang hawak mo.
Kaya lang hindi ka makakahinto doon kasi talagang paakyat. Kailangan bubuelo ka talaga para makaakyat ka. Matarik yung paakyat niya. Ay, ayan. Oh, ang dilim na naman, oh. Dapat naghiram na lang tayong doon. Huwag tayo maingay. May upuan din dito guys. So, pagkapagod na kayong maglakad dito, pwede kang maupo dyan.
Pagod na maglakad-lakad, pwede na mag-upo.
Mahaba yung upuan niya.
Yan.
Siguro naman hindi natin maaabot ng dagat kasi mataas na yung boardwalk nila.
Tabi-tabi po.
Gilid na gilid na talaga.
Ay, sobrang ganda dito, guys. Kailangan sobrang yung timing talaga.
Tabi-tabi. Daan lang po. Ano ito yung bato na yun? Parang takuri. Ah?
Yan.
Stop ko man.
Guys, yan o. Kaya,
Parang baya.
nilalag.
Oo.
Ayan, yung bato na yan. Parang naka-forme.
Korea Bati.
Maakyat yan.
Guys, yun yung nasa picture kanina na nandoon sa Tabon Cave Museum.
Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Oh, yun pa. Dami pa lang kuweba. Kaya lang hindi ko talaga maakyat.
Ayun. Yun siya.
Sobrang taas. Kuweba.
Ang taas. Sobrang taas pala niyan.
Ayan. Ang dami na ng mga kuweba-kuweba yun.
Ito.
Sayang ang pagpunta dito kung hindi natin talaga ito mapuntahan yung pinaka-kuweba.
Entrance ng ay, may solar dito.
Ayan.
Ano yun siya?
CR.
Malikot yung camera ko. Ayan na guys. Nandito na tayo.
Ayan na.
Oh my God, ang ganda.
Na.
Ang ganda.
Na.
Ay, Purya Bati.
Dito. First time na ako makapunta sa ganito, guys. Yan. Meron dito tayong security guard. Samahan mo kami, Chef. Samahan mo kami papunta doon.
Saan pwedeng umakyat dyan lang?
Kasama niyo po ba ang ano?
Opo, si Kapitan.
Saan yung light mo?
Flashlight ko?
Ah, sige po. Tara, Chip!
Sila, wala na sila, wala na.
Ayan pa. Saan ba? Kasi hindi makapasok sa kuweba. Kuya, may ahas pa sa loob.
May ahas na sa aklat.
Nilalamig na, hindi pa makapasok sa kuweba.
Eh.
Mamaya pag
Guys, paakyat kami dito sa unang cave. Ay, namatay yung lights, ang flashlight.
Namatay.
Namatay. Korea Bati. Dilim. Dilim na, guys. Ayun. Ay, maliwanag naman. Ito. Madilim. Mapanghi. Mapanghi dito.
Hindi ko mawala si Ubay kaya nag-instructor ang kanyang damit.
Wala na dyan, madilim na yan dyan. Iba na yun ang clip.
Hanggang dito lang tayo?
Oo.
Uy, tara din, picture na tayo dito.
Hanggang dito lang tayo. Hindi pwedeng magtuloy.
Medyo maliwanag.
Kasi wala tayong tour guide.
Kami papayagan dahil wala kami kasama tour guide.
Akit ako. Akit ako dito, guys. Makikita niyo yun. Punta natin yun.
Pero, medyo sa grotto.
Ha?
Pero medyo sa grotto ba eh?
Ah, din.
Dan.
Ay, ayan na siya.
Oh, katindi talaga ng ano.
Pakatilo, no?
Ay!
Di ba?
Ano man gali ko nakuha, kwan, medyo aga bagatan sanda ang kwan.
Aga bagat pakata ang ano ang tubig, di ba?
Oo. Yun na yung isla na maliit.
Oh, ito na, oh. Aga pakatilo.
Ayun.
Ganda, di ba?
Ito yung makikita natin doon sa baba na unang kuweba.
Yung doon sa baba, yun yun.
Yun, ito na yun?
Ito na yun.
Oh, yan na, yan na yan.
Ito na yung butas kanina.
Ay!
Oo, ito na yun siya.
Yung butas kanina, ito na pala yun.
Yung pangalawa niya,
Yung pinakita ko na may butas kanina.
Ano?
pinara nila.
Sa taas, ito na pala yun.
Yung sabi kong cave number 1, ito na kanina.
Dagat na yan dyan, guys. Oh.
Pinara nila. Cave number 1.
Oo, ito na.
Cave number 1.
Ganda.
Kapagod.
Meron pa yan dyan, no?
Parang uli. Ewan sa mali nga.
Paganda ng ano pala ito, eh.
Yan guys, meron pang isang kuweba.
Sasama po yun ng Tabon Cave. Tabon Cave. Opo, ito yung entrance cave po papunta ng ibang cave.
Meron pang isang kuweba dito. Ayan.
Ano na siya, semento.
Ayan yung hagdan. Paakyat doon sa iba pang mga kuweba.
May mga ganito po, doon sa pangpitong cave, ganito din nila. Kaya lang medyo, ano na siya, medyo lambot na siya. Saka ito ang pinakamahabang cave, yung pang tawag doon Tadyaw Cave. Yung mga nakuha mga jar, mga 5, more than 5 feet yung jar. Mas maganda po plateau, pero yung taas, pwede pa. Dito po okay lang cellphone. Doon na po sa gallery ang
Ito guard. Ano ito siya guard?
Ano nila?
Ano yan siya?
Yan na sa mga butas.
Mga kinain ng ano?
Guard, maraming mga balik kaya dito, guard.
<clears throat>
Meron din po kailang bihira.
Sahing?
Ayan ang kain nila.
Hindi ba ito
Ano? Bunga ng kahoy?
Ah, bunga ng kahoy, yun ang kinakain nila.
Talisay?
Ah, bunga ng talisay.
Talisay.
Yun pala guys, yung mga buto na yun ng ano, buto ng bunga ng talisay na kinakain ng mga paniki na umuwi dito sa loob ng kuweba. So ayun guys, madilim dito sa loob. Kaya yung mga nagbabalak na pumunta dito, magdala na lang kayo ng sarili nyong flashlight para mas maganda yung makita nyo sa loob.
Nabasa yung aking damit.
Ako may dala akong flashlight, kaya lang nandoon sa kasama ko hiniram niya. Bale yung ginagamit kong flashlight is yung ilaw ng camera ko.
Madilim dito guys. Flashlight ko lang doon sa unahan. So, pababa na kami ngayon. Balik na kami dun sa entrance. Kasi hindi kami pwedeng tumuloy doon dahil wala kaming tour guide.
Pinalens! Sigaw eh.
Ay, mataas din nga talaga.
Sorry lang.
Baba na lang. May mga hagdan naman siya guys.
Basang-basa yung jacket ko.
Kailangan ko maghawak.
Nasaan kayo?
Diyan lang. Sa first gate lang. Entrance. Masakit na yung paa ko. Nabalik na kami guys.
Eh, maulan! Saan?
Ulan pa rin.
Malinaw? Malinaw?
Hindi, papakita ko sa inyo mamaya kung saan yung inakyat natin kanina. Oh, grabe lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Salubong yung hangin talaga. Pag titignan mo siya dito sa labas, ano siya, sobrang taas nung kuweba na yon. Yun guys, yun yung kuweba na, yun guys, yun yung kuweba na inakyat namin kanina. Hindi masyado makita yung butas niya. Mamaya pag doon sa unahan. Yun yung bato na yun. Doon kami umakyat kanina. Yun ah. Kung papansin yung butas na yun. Yun yung inakyat namin. Ngayon, low tide na. Kaya nakikita na yung mga bato. Diba? Iwan ako ng mga kasama ko guys. So yan. Ganyan kalawak ang boardwalk. Na
So hanggang dito na lang guys. Huwag kalimutang mag-follow, like, and share.
kailangan ko nang patayin dahil malakas talaga ang hangin.
Bye!